Okay, ayan guys, good morning sa atin lahat. Yan, dito tayo ulit sa ano, backyard natin. Mag-ikot-ikot tayo dito guys. Yung ano, malunggay. Kabatiti. Yan. Patola. Sa Tagalog. Ito yung napanood ko guys na ano, yung vlogger ng ano sa Bicol, kinakain nila yun, oh, yung ano, haba na yan, gabi. Yan, tanim natin. Yan, kabatiti. Ang ganda ng talbos guys. Hindi pa natin pwedeng kuhanan ng ano, talbos kasi bata pa. Yan. Tanim natin malunggay. Dragon fruit. Okay. Thank you for watching guys. Sana di kayo magsawa sa aking video. God bless us all.